Good Manners and Right Conduct, GMRC and Values Education, Grade 1, Quarter 1, Week 3. Sariling paraan ng pag-iimpok at pagtitipid. Ang learning competency ay naipakikita ang pagiging matiyaga sa pamamagitan ng palagiang pagtatabi ng mga naipong pera sa alkansya o mga gamit sa lagayan. A. Natutukoy ang mga paraan ng pag-iimpok at pagtitipid ayon sa sariling kakayahan. B. Naisasaalang-alang ang sariling paraan ng pag-iimpok at pagtitipid na makatutulong upang matugunan ang kaniyang pangangailangan. C. Nailalapat ang mga paraan ng pag-iimpok at pagtitipid, halimbawa, pagtatabi ng pera o gamit sa paaralan. Para sa inyong balik-aral, panuto, sagutin ng tama o mali ang mga pahayag tungkol sa mabuting kaibigan. Number 1, walang ibang hinahangad ang kaibigan kung hindi makita kang laging masaya. Ikalawa, ang tagumpay ng kaibigan ay kanya lamang. Ikatlo, kapag may pangangailangan kahit hindi mo sabihin, gagawa ng paraan ang pagkakaibigan para tulungan ka. Ikaapat, hindi maaaring puntahan sa bahay ang kaibigan kapag naroon ang mga magulang niya. Ikalima, hindi mo alam kung paano sagutin ang homework o takdang aralin mo sa math. Ang sabi ng kaibigan mo, kopyahin mo na lang yung sagot niya. Para sa ating paganyak, alam niyo ba ang kwento ni Langgam at ni Tipaklong? Panoorin po ninyo ang kwentong Si Langgam at si Tipaklong. Ilagay ninyo ang link na ito sa browser na inyong ginagamit at panoorin muna ang video ng kwentong ito. Tapos mo na bang panoorin? Ito na ang iyong mga katanungan. Sino ang magkaibigan sa kwento? Bakit nag-iimbak ng pagkain si Langgam? Bakit kay Langgam humingi ng pagkain si Tipaklong? Tinulungan ba siya ni Langgam? Bakit?
Ano-ano ang aral ng kwento? Ano-ano ang mga paraan ng pag-iimpok at pagtitipid ayon sa sariling kakayahan? Ang pag-iimpok po, ito ay paraan upang makapag-save o makapag-ipon ng salapi na magagamit sa ating pangangailangan sa takdang panahon. Ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito, kaya kailangan na gastusin ito ng tama upang huwag mawala. Kailangan na maging mapagkumbaba at matutong makontento sa kung ano ang meron ka. Ito ang pinakamahalagang paraan ng pagtitipid. Ano ang gagawin mo kung may sobra kang baon? Ito ba ay nagpapakita ng pagtitipid? Awitin natin ang Matutong Mag-ipon. Ilagay ulit ang link na ito sa iyong browser o sa Google at awitin ang awit na ito. Matutong mag-ipon. Halina tayo'y mag-aral. Gumising ng maaga at mag-ayos na. Huwag maging pasaway, makinig kay nanay at tatay. Matutong mag-ipon, matutong magtira sa iyong baon. Huwag bumili ng di importante. Matutong mag-ipon. Pag binigyan ng pera ni nanay, itago agad sa iyong pitaka. Itabi para bukas ay may baon ka. Matutong mag-ipon. Huwag gumastos ng sobra. Itago ang iyong pera ng mabuti. Matutong mag-ipon. Aking binasa ang mga lyrics sa awit na iyon. Tungkol saan ang ating inawit? Anong aral ang nakuha mo sa ating awit? Panuto, gumuhit ng alkansya at isulat ang iyong pangako tungkol sa pag-iipon. Ikalawang gawain mo ay gumuhit ng mga bagay na iyong titipirin simula ngayon.
Iguhit ang masayang mukha kung ito ay nagsasaad ng pagtitipid at pag-iimpok at malungkot na mukha naman kung hindi. Number 1, nagpapabili ng bagong laruan. Number 2, itinatabi ang sobrang baon. Number 3, bumibili ng hindi kailangang bagay. Number 4, sinisira ang gamit para ibili ng bagong gamit. Number 5, umiiyak kapag hindi ibinili ng bagong damit. Ano ang natutuhan mo sa ating aralin? Tandaan, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito. Kaya kailangan na gastusin ito ng tama upang huwag mawala. Maraming salamat sa iyong pakikinig.